Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hey mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Uh, dito na tayo sa Jollibee mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo mga kabrum, bibili na tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go mga kabrum brum, ihatid natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tutulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun sila mga kabrum, dalawa sila, bigyan natin ng pagkain. Let's go. Dito sila natutulog mga kabrum. Let's go mga kabrum, bigyan natin.